Hello guys, ganito din ba karami ang coins niyo? Sabi nila hindi daw pwedeng ipunin ang mga coins, pero itong mga coins na to ay hindi ko ini- inipon ang mga to. Bali sa isang araw ang daming nagbabayad sa akin ng coins. Ginagawa ko pag naipon, pag marami ng coins dito sa pwesto, iniuuwi ko na lang kasi wala nang paglagyan dito. Tapos naisipan ko, kasi na, ang dami ng coins sa bahay, naisipan ko ngayon uh, na ilagay na lang sa co-op. Araw-araw nakikita ko yung collector na nandito sa kapitbahay namin. So sinabi ko na lang, kinausap ko siya na kung pwedeng coins na lang ang isave ko sa kanila. Eh gusto naman niya, kaya yung ginagawa ko araw-araw nagbibigay ako ng one thousand or one five para mabawasan naman kasi ang dami talagang coins dito sa pwesto at meron pa sa bahay. At minsan binabayad ko din sa ahente pag meron akong babayaran na maliit lang, yung coins ang binibigay ko, kagaya ng mga wrapper, yung maliliit lang binabayad ko sa kanila para naman mabawas-bawasan. So yun lang guys. So ang tip ko lang sa kagaya kung may sari-sari store, kapag may deliver tayo at nagpapautang sila, dapat matuto tayong magbayad kapag dumating yung time na bayaran na. Kasi um, kapag marunong tayong magbayad ng utang, mas gagaan ang uh, buhay natin at uh, mafe-feel mo yung blessings na uh, binibigay ni Lord sa atin. Naniniwala kasi ako sa kung marunong kang magbayad ng utang, hindi ka manloloko. Mas marami pang blessings na duma- darating sa'yo. At uh, naniniwala din ako sa kapag niloko ka ng isang tao, hindi ikaw ang niloloko nila, kundi sarili nila. Kasi ikaw na niloko nila, mas doble pa ang blessings na babalik sa'yo.